Nagpunta kami na S M M O A para mag-enjoy. Umuwi si Pecate, nag-raids kami ng bumper car tapos nag-flights rate kami. What a night!
Umaga pala, nagpunta na ako dito sa local na Shibuya Crossing tapos inantay ko sila sa L R T hanggang dumating na yung mga friends ko. Grabe talaga yung mga pormahan ng mga friends ko. Ang popogi nila, mukhang silang makapangyarihan. So eto na nga, nagbayad na nga kami ng ticket namin tapos nagtap na kami. Ayan na yung ticket namin. Ready na kami magsakay ng L R T train. What a nice!
Grabe, it's been a while na nakasakay ako ng train with my friends. Grabe, sobrang saya ko talaga. What a nice! Interviewin ko nga dito yung best friend natin si Ang.
Anong masasabi mo at nakasakay ka ng L R T ngayong araw na to?
Masaya, masaya.
Masaya? Gano'n kasaya? Ganon? Ah, ganon. Sige, sige.
Grabe talaga to best friend ko si Gonzales. Tama papogi lang sa L R T train. What a nice!
Grabe, aura farming naman dito yung best friend ko dito. Siya ang ayaw daw niya umupo kasi gusto daw niya magnohan. Sino kaya pinapormahan nito? What a nice!
Grabe, ang brave talaga ng mga friends ko dito para silang mga bata na mababait. Ano kaya gagawin nila dito ngayon? Ayan na, lumabas na kami ng L R T train. Ready na kami pumunta para sa M O A! Uy, wow, may female area dito. I'm pro-feminism by the way.
Anyway, nagtapa-tapa lang kami dito sa L R T train tapos tumawid kami dito sa... Ano to? Tuloy papuntang langit. Ayun, let's go!
Uy, sabi daw nila babala daw sa mga snatcher pero ikaw mag-snatch na po sa ko, okay lang. Ah!
Ayan na sila guys, sumakay na kami ng jeep papuntang M O A. Sabi ko sa kanila, wag sila uupo sa harapan, maabutan kami ng pamasahe. Ayan tuloy, nag-aabot talaga kami ng pamasahe. Anyway,
Ayun, nakita na namin yung globe kasi di ako globe, smart ako eh. So ayan, dumating na kami na M O A, bababa na kami ng jeep. Grabe, pagbaba namin, sobrang init. Mas marami na kasi makasalanan kaysa sa mga puno.
siya nga pala guys, habang naglalakad kami, nag-share ng fun fact si Kuya Kim.
Okay, go. Alam niyo ba mga bata, ang IKEA, nagmula yan sa Sweden.
Salamat sa information and knowledge, Kuya Kim. So ito na nga, naglakad na naman kami sa local na Shibuya. Tapos naglakad-lakad na lang kami habang makapunta kami sa, ah, sa ano nga yung tawag doon? Ayun, yung ano, yung by the bay. Grabe talaga, pogi ng mga kasama ko. Iba yung aura nila. Mukhang sila makapangyarihan yung paglapit sa kanilang mga tao, baka lalayo. May isa na namang fun fact na share sa atin si Kuya Kim. Tara, pakinggan natin.
Alam niyo ba, ang Ferris wheel ay mula sa salitang Vans, Ferris.
So ayun na nga, nagtawid na naman kami sa another Shibuya. Pero syempre, nag-wait kami sa traffic rules. Nag-wait kami ng green light para pwede na kami tumawid. Always remember, stop jaywalking! So ayan na nga, nandito na kami sa by the bay. Sabi daw nila mag-picture daw muna sila para may pang-update daw sila sa mga jowa nila. Sana all may jowa!
Nice.
Oh, ang galing, parang kinakalkulit pa nila yung angle of reference para makuha nila yung magandang angle kung saan maganda mag-picture para dun sila makita na pogi sila.
Then after nila magpicture, sabi nila nagugutom na daw sila. So tara, kain muna tayo sa loob ng M O A.
Yan, ayan na nga, dito na nga kami dumaan dito sa escalator papuntang langit. Grabe, sa sobrang ganda ng outfit ni Cedric, hindi pa siya nasatisfied sa by the bay. Gusto daw pa niya mag-picture dito kasi kita daw yung Ferris wheel, maganda daw na pang profile picture. Sa totoo lang, di ko talaga alam kung sinong ginagaya niya sa hat niya. It's either si Kuya Kim or yung host ng Born to be Wild. Anyway, pumasok na kami sa loob ng M O A. Grabe, ang lamig talaga! What a nice! Grabe, ang ganda talaga. Ang lamig na talaga din sa M O A. Parang yung chat niyo lang. Anyways, mukhang hindi yata nag-breakfast yung mga friends ko kasi habang nalakad kami, gutom na daw sila.
Kailangan mo si Mama?
Oo, yan nasa toys.
Grabe, ano kaya to Planet Vape? Sino kaya yung mga nakatira dyan? Anyways, wag kayo mag-vape pa sa mayos kalusugan. So ayun na, naglalakad kami, may nakita kami na event nagpe-prepare for later pala. May event pala later later sa M O A. Anyways, tinuro ni Torres yung Bigo Plus kasi nakikita daw niya yung ads niya pag nanonood daw siya ng Born to be Wild.
Anyway, speaking of Born to be Wild, hindi pala si Kuya Kim tsaka yung host ng Born to be Wild yung kino-cosplay niya, kundi yung mga hunter dun sa National Geographic.
What a nice! Ayan, na-picture na siya dun. Kuha na lang yung camera ko. Ang kuha na lang talaga yan. Grabe, napakapogi talaga ng best friend ko. What a nice!
Pagtapos yan, nag-akyat kami dito sa hagdan, tapos sabi namin may picture kami dito kasi maganda yung angle of elevation dito.
What a nice! Ayan, na-picture na kami dito sa hagdan. Grabe, papogi namin kasi tatapyas yung isa. Then pag-akyat namin, nakita namin may maganda photo booth, mura lang. So nag-try kami ng mga friend ko kasama ko. Ayan, nag-try sila ng mga accessories sila. Tapos nag-picture na kami. What a nice! Grabe, nakakatakot naman dito, Korean. Tapos may puro dugo-dugo yung mga L R T train dito. And after namin mag-picture, pinili na namin yung picture namin. Tapos i-filter na namin. Ayan yung picture namin. Grabe, ang ganda talaga. What a nice! Before kami umalis sa photo booth, nakita ko yung dalawang best friend ko. Nag-hug sila. Siguro nag-away ko siguro sila. Mag-sorry ka! Mag-sorry ka!
Mga bata, so lagi niyo tatandaan. Uy! Walang natatalo sa paggagamble. May umaalis lang.
Tama, tama.
There are no lo- there are no losers. Only quitters. Tandaan niyo yun.
Grabe, thank you sa words of advice, Master. Ang hirap kaya sumugal sa pag-ibig. Anyway, nakita ni Pekat si favorite niya si Homer, dinadrawing niya. What a nice! Happy na siya dyan! Habang naglalakad kami, nakita namin yung mga places na gusto namin puntahan later para doon kami mag-picture before kami umuwi. Grabe, nakakalungkot naman. Nag-holding hands sila, di nila ako sinama. Mag-sorry ka! Mag-sorry ka! Wala talagang forever sabay forever twenty-one. Paano pag twenty-two ka na? Yung crush mo, sinabon ko, hindi dahil marumi ka, kundi marumi ang intention mo. Ano pala meron kay Mary Grace? Bakit siya sikat? Naku, pas po. Bawal po tayo dyan, Mary Grace!
Nag-ask ako ng directions doon sa malaking tablet sa M O A kaso sabi no results found, aray mo.
Wow, grabe, ang galing. May robot na talaga dito. Grabe na talaga A I ngayon na. Anyway guys, don't use A I palagi. Sabi namin, nangugutom na kami doon. Nakakita kami ng slide. So sabi namin, tara, mag-slide ba na tayo? Grabe na nag-slide kami. Ang saya-saya namin para kami mga bata na four years old.
Kaso yun nga lang, hindi na ganun kadulas yung slide. Not so nice.
Then ayun na nga, naghanap na nga kami ng restaurant kung saan kami kakain kasi sobrang gutom na talaga namin. Then ayun na ba, naghintay kami, dumating na yung food! Let's go! Siyempre ayun, bago kami nag-eat, nag-pray muna kami kay Lord and kay Jesus para mag-thank you na i-bless yung pagkain namin para hindi na kami magutom ulit later. Eto, nagtikim ako ng sabaw. Ay, ang init-init! Ah, mag-sorry ka! Mag-sorry ka!
After namin mag-eat, ayun, naglinis kami ng pinagkainan namin kasi clean as you go. So sayang, hahati na namin si Pekats pa uwi. Not so nice. Apat na lang kami.
So ayun, habang pasakay ng jeep si Pekats, grabe super emotional namin. Not so nice. Anyways, back to business kami. Magpicture na daw kami dun sa mga Christmas. Ayun, nakakita sila ng Lego. Nag-play muna kami. What a night! Grabe, sobrang saya namin maglaro ng Lego. Nag-build kami talaga dito. Ha ha, what a night!
Then, nung papaalis kami, nagpicture muna ako kay Iron Man kasi idol ko siya magplancha.
So, nung lumabas kami, bumili muna kami ng tubig kasi grabe, uhaw na kami talaga. Not so nice. Tingnan mo to, naubos na niya kahit di pa niya bayaran.
Wow, ang sarap ng tubig! So refreshing! So ayan, bumalik kami sa loob ng picture kami sa loob ng mga Christmas. Grabe, kakaiba talaga yung ber months ngayon. Hindi ko masyadong dama yung diwa ng Pasko kasi wala nagpatugtog ng Jose Mari Chan kasi natabunan ng issue ng flood control. Grabe, ang tigas ng teddy bear! Ang sakit na umubo ako! Mag-sorry ka! Mag-sorry ka! Upo din yung best friend ko sa teddy bear. Grabe, ang sweet nila sana. Oh. Wow, hallelujah! Favorite ko talaga si Bamboo!
Tao ka ba?
After namin mag-picture at maglakad-lakad, sabi ng friends ko pagod na daw sila. So nagpunta muna kami ng Sky Garden para mag-rest. Wow, grabe, ang cute nitong white na empanada na to. Na-picture muna ako. What a night! So ayun na nga, nakarating na kami dito sa Sky Garden. Grabe, ang ganda ng simoy hangin na dito. Fresh air talaga, so comfortable. Habang nagpapahinga kami ng friends ko dito, nagpasya muna kami na mag-sleep muna and magkwento muna kami kasi grabe, ang ganda talaga ng simoy na hangin dito. So refreshing talaga ng fresh air talaga. Tapos ayun, back to business na kami. Punta na ulit kami sa By the Bay kasi gusto namin nila mag-rides daw. Then ito na nga, bumili kami ng ticket kasi gusto daw nila mag-bumper car. What a night!
Galaw! Galaw! Tapos na.
Grabe, saya talaga yung bumper car. So nag-rides na lang ulit kami. Sana ito ma-enjoy na namin.
Extreme rides! No reaction! Let's go!
Nakakaya Nakakahiya yung ginawa namin.
Kamusta po yung ride?
So ayun, pagkatapos namin mag-race, napagpasya namin na mauwi na kami kasi grabe madilim talaga and pagod na rin talaga kami kakalakad. Masaya naman ako nakasama ko yung friends ko today. Ayan, nabot na kami ng rush hour. Bye-bye! Hanggang sa muli, paalam!
Uy! Ang ganda ng plant!
Uy! Mahawakan yun! Baka mapitas mo!
Hinawakan ko lang naman yung plant eh.
Di mo ba alam na one leaf is equal to one oxygen? Paano makakabit si Mother Earth niyan? Magsabi ka!
Eh, ayoko nga.
Uh, magsabi ka!
O sige, sorry.
Okay.